Tingnan mo yung buhok ko. Mainit kasi yung ano, tawag. Hindi nabanlawan.
Ano nangyari? Ano hindi nabanlawan?
Yung tawag dito yung oil.
Ah, ma-oil.
Yun nga eh.
I am the tide of the tiger.
Ah, asan yung ganito mo? Hmm. Yun na. What?
Sa Antipolo at doon. Dito na naman kami, pupunta kami uli sa Hamdan. Walang katapusang Hamdan. Sabi ko sa inyo, bago kayo lumabas, mag-prepare kayo kung saan pupunta eh. Nakaraan ako na nga eh.
Oo, ako nga nakaraan.
Hamdan tuloy, June, Hamdan. Hamdan na naman.
Malapit din din yung day to day, di ba? Tagal na natin hindi nakapunta sa day to day.
Hindi. Hamdan?
Oo.
Malapit lang ba yun? Hindi, alam ko nga, hindi eh.
Sa day to day, meron.
Ah, ba dun yung sa down, down, down sinasabi?
Sa likod nun, di ba may park?
Yan nga, yung downtown. Maganda lang ako ng building na magaganda. Arabian Hills.
Ang layo nun.
Nasayed na naman kami.
Bitin nga yung panonood ko eh. Binitin lang ako.
Ejjidde muno yasigiddwa ani?
Nagagalit pa naman ako sa kanya.
Kaya nga, kaya hindi, dapat di ka nanonood sa YouTube kasi bitin ka.
Wateekeddwa okubaawo omuntu atambuza link oba awa information nti kino ne.
Tayo.
Medina Sair.
Selfie, selfie. Selfie, selfie.
June twenty-three. Alright, Medina Sair.
Ito yung sombrero binili ko sa Temu. Ganda ba?
Saan mo binili yan? June twenty-three, two thousand twenty-four. Labas ng mga Inday.
Inday, inday mukha mo.
Inday-inday sa balitaw.
Inday.
Mukha ni Nel eighteen.
Yes.
Puta na malaglag. Masag ko pag nalaglag.
Alin?
Ito.
Ay, ayaw niyo pa kasi pumasok eh. Sabihin niyo na oo para pumasok na. <laughs> Oh.
Ayaw nyo talagang price chicken.
Gusto niyo ba ng ano? Unli, thirty-two lang. Pero ako hindi ako pwede dun.
thirty-two to?
Mm, ito, yan, tumingin yan.
Konti na yun.
Huwag kang tumingin dyan.
Dito, sa thirty-two pa ganyan.
Kung gusto nyo thirty-two, ayan, mula dito, lahat na yan siya.
Ay, eto.
Doon unlimited na yan. Baka gusto nyo naman.
Oh, di ba? Meron na kayong ganito.
Oo, sulit na rin kayo dyan ah, sa thirty-two.
Oh. Lang.
Dito na lang kami sa thirty-two. thirty-two na lang kayo.
Wow, ang sarap. Kainin nyo lahat. Oh, sarap tilapia. thirty-two ka? Ako eighteen lang kasi may...
eighteen lang ako.
Ito ang pagkain namin. Konti lang. Oh, sumasayaw pa. <laughs> Tilapia kayo dyan.
Siomai sana bibilin ko dun sa kabila.
Wow, sarap naman yan, Anli. Wala kayong, ano, ano, ano nga yun? Inu...
Gusto mo bang tubig?
May, wala naman libreng tubig eh.
Magkano tubig? Tres. Yung malaki five.
Hindi libre tubig dyan?
Additional three. Kahit daw yung thirty-two, hindi kasama yung water drinks.
Oo nga.
Pag gusto mo raw ng ano, soft drinks, five. Pag yung one point five, ganun din.
Inom na lang ako sa'yo.
Hmm.
<laughs> Hindi, may tubig ako dyan.
May baon ko eh.
Tikman ko.
Ha?
Ito, ayaw mo? Oh, ito.
Noko.
Pare, may video kaya.
Malansa. Pero ito, malansa rin. Parehas lang sila malansa.
Kaya nga hindi ko inaano. Ay, ang sarap. Ano mo dyan, no? Masarap.
Kaya, titikman ko.
Oo, dalawa.
Yung dalawa, sino dalawa?
Eto, one, two.
Ah, akala ko magbibigay pa siya.
Pengi din ako.
Masarap ang bago.
Tuwalya ba yan?
Maanghang.
Hindi. Maalat. Tikman mo kasi.
Malamang bago.
<laughs> Ay, ano yan? Tuwalya o laman lang talaga?
Laman.
Hmm, may kaliskis. Ano ba naman tong tilapia nila?
Yan.
Tinamad na yung naglinis. May kaliskis niya, hindi pa tinanggal ang tulo.
Mga ito nakakain, kumain ka na lang.
Kaya nga, yun na nga, sinasabi ko lang sa'yo kasi. Pero kung pinili ko to, hindi maaaring rice rice dito.
Hmm.
Order na lang ako ng ano ko mamaya. Take out.
Jinski, oh. Di niya na naman inubos ang pagkain niya. Ako, ubos na yung pagkain ko. Siya, may natira ng pansit, may natirang toge, may natirang tilapia.
Ay, water, dadalhin ko to. Siyempre, di ba ang plano ko kakainin? Ay, siomay.
Ito ang dessert ni Ate Lea sa Anli.
Oh, dessert ka na. Magkakapera po kami dito.
Kinuha ko.
Kami ni Gina kumain. Sila, hindi. Kasi Anli sila.
<laughs> Halika, habang nag-aantay, kumanta na nga lang
Anli
Kami may,
tayo.
sila, Anli.
may pera kami kasi sila walang pera.
Sila may pera, kami wala.
Wala kami.
Yab, mahirap.
Wala kami dalawang pera. Tag eighteen lang.
Tinitipid sarili.
<laughs> Mabubusog.
Nahihirap ako eh.
Kakanta ako. Habang nag-aantay sa'yo. Magdi-dessert ka pa ba?
Pulo, asan na yung pulutan? Hindi ko na nakikita.
Dito pala tubig.
Hindi makita, no? Tapos na kami kumain. Lalayas na kami. Oh, ayan na. Binibidyo na rin kita, ah. <laughs> Kasama ka.
<laughs> Tatanong. Nagkalkal ka nga dun sa may ano eh.
Dito naman kami sa day to day. Maiba naman. So, hindi na tayo papunta ng Emirates Grand. Dito na tayo sa Day to Day.
Bakit?
Tsaka sa Giftland.
Wala naman tayo mabibili di pag... Tsaka day, day.
Anywhere I go, so init-init na. Die today, die, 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 die. Pila-pila lang, pila-pila lang.
Kitchen Kahoy.
Pila-pila lang.
Len, kahoy.
Na ano?
Kitchen.
Kitchen scale? Today, ayan, ang laki ng bag ni Jen. <laughs>
Sabi ko, hindi ako mamimili.
Tapos papunta pa kaming collection. Dito naman kami sa Hamdan.
Hindi ko naman pinapasa sa akin.
Ang alin?
Mga video mo.
Hindi ka naman nanghihingi eh. Manghingi ka. Joho. Oh.
Bili ka na.
Gusto ko salamin na ilaw.
Maganda yan sa kwarto niyo. Ayun, may salamin, oh. Wala bang ilaw yan? Oo. Dito, eh, no? Hindi ka pa nag-ano, oh.
Na, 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 na. Wala na akong ano pala. Napkin.
Bili ka napkin.
Walang always and forever. Malaki man. Uh, ano? Lahat yan?
May iba naman kasi siya ito, parang butterfly.
Oo.
C section noted.
Ganda naman na. Pasalubong ni Jenna. forty-nine.
Kayamanin. Bibili ka ba? Ah, ganito talaga. Pag binuksan mo. Ay, kikik, ay, kikik, nalaglag ko. Diba? Wala na mga ganito nila.
Kung papipiliin,
Hindi nga ma-open.
o, kukunin na natin.
Alin?
Yung mga pinamili natin, hindi. Hindi ah.